Daming mga estudyante ngayon dito, guys. Ayan, dito na tayo sa school. Mag-aral na rin ako, may bag ako, oh, diba? Ayan guys, dito tayo sa school kasi hintayin ko daw, wag muna daw ako umalis. Alis na ako, ha? Ayun, si Poging Bagsi. Ayun. Request niya, hindi muna daw ako alis kasi yung mga nanay ng mga ano niya, mga classmates, nandun pa daw sa loob, huwag daw muna ako alis. May mga request request pa nga. Tingnan mamaya na daw ako alis. Kaya siyempre, bilang estudyante, naiinggit daw siya na yung mga nanay ng mga teacher niya is nandoon, naghihintay hanggang sa mag-closing, hanggang mag-start sila. Kaya yan, dito muna ako, hintay ko siya. Kaya lang mainit paghintay kasi dito. Ayan na. Buksan na. Tayo na ako. Ayan. Ayan na guys, mga ka-idol, uwi na tayo. Iba kasi talaga, mga ka-mamsi. Mamsi! Iba talaga kapag ka ang nanay talaga yung naghahatid sa school sa mga anak kasi iba yung feeling nila ba. Kaya okay naman yung uwi ko dito at least eh. Kahit papaano is nagagawa ko naman yung mga panahon na wala ako sa kanila noon. Ngayon, binabawi ko na. Nagagawa ko na ngayon. Kaya, proud OFW tayo, guys. Maging sa Pinas talagang para na rin tayo. <laughs> Kaya, madlang people, mega shoutout sa inyong lahat. Paalis na tayo. Ito yung exit nila. Yung iba naman, yung isa entrance. Kaya magkaiba. Kaya safe yung mga ano natin, mga estudyante natin dito. Kaya thank you guys. Tatawid na kami at meron din siyempre traffic aid. Ayan, thank you. Thank you so much. Yan ang mga traffic aid natin na mababait. Mga ka-idol, mga kalori. Mapagpalang araw po. Medyo ngayon pa lang tayo nakapag-vlog kasi busy at wala tayong internet. Eh, thank you so much. Pupunta tayo dito sa bakery. Punta tayo ng tinapay. Alam niyo naman, tinapay is my life. Thank you so much, guys. Ang tinapay. Thank you.